Gagawa po ako ng simpleng tapsilog. Make the beef strips tender. Ganyan lang po ang umpisa. Habang pinapalambot, unti-unti, lagyan ng toyo, lemon juice, pepper, and brown sugar. At huwag pong kakalimutan ang bawang. Aantayin natin magmantika. Pag lumabas na yung mantika, set aside the meat at iwanan po ang mantika sa pan. Yan ang gagamitin pang sangag ng rice. Ayan, luto na ang rice, pwede na tayo magluto ng itlog. Pagkatapos, pwede nang kumain. Simpleng tapsilog ang tawag dito.